Kitang-kita naman, kung gaano sila kakomportable sa isa't isa, na para bang magkasintahan na.
Chikatezz today.
Dahil nga sa halos araw-araw na magkasama, sina Kimi at Paulo, unti-unti nga daw ay mukhang engkakahulugan na ng loob ang dalawa. Talagang mapapansin ang maraming pagbabago kay Paulo Avelino, kung dati-rati ay tahimik lamang ito, at tila laging seryoso, ngayon ay kapansin-pansin ang pagiging palangiti, at masayahin nito, at nagagawa na rin magbiro, magmula nang makatrabaho niya ang Chinita Princess, na si Kim Chiu. At ayon nga sa ibang fanay, mas nagugustuhan nila ang bagong Paulo Avelino, na laging nakangiti, at nahawa na sa pagiging makulit ni Kimi. Marahil malaki ang naging impluwensya ng aktres kay Paulo, sapagkat kahanga-hanga din naman talaga ang mga katangian ng aktres, na laging positibo sa buhay, masayahin at may mabuting puso, ilan lang sa mga katangian, na nagustuhan ng kanyang mga tagahanga, at malamang din daw maging si Paulo. Kung pagbabasihan daw ang mga galawan ni Paulo, sa kanyang mga nakapareha dati, hindi daw ganito si Paulo, iba daw kasi ang sayang pinapakita nito kay Kim. Pareho man silang magaling na artista, masasabing hindi pa rin mapi-fake ang totoong kaligayahan, at yun ang nararamdaman ng fans sa KimPau. Tunay na saya ang nakikita sa mga mukha ni Kimi at Paulo, sa tuwing sila ay magkasama. Tila tinamaan na daw talaga ang dalawa, at wala man daw kumpirmasyon mula sa dalawa, kitang-kita naman sa kanilang mga kilos.
Chikatezz today.